Masaysayang araw mga bata, handa ka na ba sa bago nating aralin? Ako nga pala si Sir Jun at ito ang A P Stories Kwentong Kalye. Ang lokasyon ng Pilipinas. Ang lokasyon ay tumutukoy sa kinaroroonan ng mga lugar sa daigdig. Ito rin ang tumutukoy sa mga katangiang natatangi sa mga pook. May dalawang pamamaraan ng pagtukoy ng lokasyon. Ito ay ang absolute o tiyak na lokasyon at relatibong lokasyon. Ang absolute na lokasyon ay gumagamit ng mga imahinasyong guhit tulad ng latitude sa grid. Ang pagkukrus ng dalawang guhit na ito ay tumutukoy sa eksaktong kinaroroonan ng isang lugar sa daigdig. Upang matukoy ang absolute o tiyak na lokasyon, dapat alam mo ang mga pangunahing direksyon at pangalawang direksyon. May apat na pangunahing direksyon. Ito ay ang hilaga sa itaas, timog sa ibaba, kanluran sa kaliwa, at silangan sa kanan. Ang pangalawang direksyon naman ay matatagpuan sa pagitan ng pangunahing direksyon. Timog kanluran sa pagitan ng timog at kanluran, timog silangan sa pagitan ng timog at silangan, hilagang silangan sa pagitan ng hilaga at silangan, hilagang kanluran sa pagitan ng hilaga at kanluran. Ang relatibong lokasyon ay tumutukoy sa kinalalagyan o lokasyon ng nasabing lugar o bansa batay sa katabing pook nito. Ang direksyong binibigay ng relatibong lokasyon ay hindi detalyado, ngunit nakatutulong sa paghahanap ng nasabing lugar. Ang relatibong lokasyon ay maaaring bisinal o insular. Ang lokasyong bisinal ay tumutukoy sa kinalalagyan ng isang lugar kaugnay sa mga karatig na kalupaan o bansa nito. Ang lokasyong insular naman ang tumutukoy sa kinalalagyan ng isang lugar kaugnay sa mga karatig na katubigan nito. Batay sa relatibong lokasyon, ang Pilipinas ay napaliligiran din ng mga bansa tulad ng Taiwan, China at Japan na matatagpuan sa Hilaga, ang Micronesia at Marianas sa silangan, Brunei at Indonesia sa timog, at Vietnam, Laos, Cambodia at Thailand sa kanluran. Ang mga katubigang nakapalibot naman sa Pilipinas ay ang Pacific Ocean sa silangan, Bashi Channel sa hilaga, West Philippine Sea sa kanluran, at Celebes Sea sa timog. Kung nagustuhan mo ang aralin sa araw na ito, huwag mong kalimutang pindutin ang notification bell at subscribe button para laging updated sa mga A P lessons mo ngayong new normal. Ako nga pala si Sir Jun at ito ang A P Stories.